Hmm. Dito naman tayo. Ito mga white pills niya. Isang mapagpalang araw po mga kasabong. Dito po tayo ngayon sa aming munting manukan guys. Tayo ay magpapakain ngayong araw. Hmm. Pakain natin sila. Nakalabas tong sisiw, mga kasabong. Yung mga ano natin. Mga babae guys. Ito, apat lang yung naano niyang itlog. Ayan siya. Apat lang na buhay. Yung mga babae. Hmm. Ito mga babae ito. Ito kanaway ito guys, mga kasabong. Ito boli. Yung kanaway guys. Mga broodcock. Ito pa pala ito napakain. Ito naman yung lemon sweater niya. Hmm, namaga ang paa mga kasabong.
Dito naman tayo. Ito mga white kills niya. White hats niya guys. Ito babae, bulot guys. Ito naman pinapaasawa niya to. Kanaway. Pinapaasawa sila mga kasabong. Tatlo pa lang yung itlog. Dito naman tayo sa mga ito mga babae din yan dito. Ito mga babae niya to dito lahat. Ito kanaway ito na babae. Ito dito dati. Sa kanya kasi ito dati. Meron to dito siyang manok ayun. Kanya yan. Hmm. Pinaalaga na lang po kasi niya yan eh. Binigay na lang. Para may libangan din yung ano niya kasama. Ayan, napakain na natin lahat guys. Papainom naman tayo. Ay, mga babae niya, mga kasabong ang dami. Ito mga kanaway. Dito pa. Meron pa to dito babae. Mga inahin. Itong talisay niya.
Sa ano yan ilalaban sa December. Andito yung bulik niya mga kasabong. Hmm. Bulik na green legs ang paa. Painom tayo. Bago po ang lahat, please like, share, subscribe po tayo mga kasabong. Hanggang doon lang muna tayo mga guys. Sa ulitin, maraming maraming salamat po sa mga nanonood at sa mga hindi pa po nanonood. Maraming maraming salamat po sa nanonood sa Switzerland at saka sa United States. Maraming maraming salamat po. Thank you po everyone. Thank you po for watching. God bless po.